Simula ang lahat sa eskwela.
Hello, ang dokumentaryong ito ay tungkol sa sektor ng paglilingkod. Ay teka nga pala, kami nga pala ay ikatlong grupo at sisiguraduhin namin maiintindihan nyo ang ituturo namin. Madami kayong malalaman, di ba? Sabi ko marami silang matututunan sa atin. By the way, sila nga pala yung ibang grupo kasama namin. Hello! Bye-bye. Talk shit yung iba eh. Hello, sa wakas kumpleto na po kami. Ang kukupat po ng mga kasama ko. Tara na, alis na tayo.
Pupunta kami circle, madaming tagapaglingkod doon. O, tara na.
Bye.
Tara na!
Ano na yan, men?
Okay, dito na kami ngayon sa sakayan papuntang circle.
Ano nga ba ang gagawin sa circle? Okay naman.
Teka, ano nga ba ang ibig sabihin ng paglilingkod?
Ang paglilingkod ay binubuo ng mga manggagawa na ang layunin ay gamitin ang kanilang lakas, talino at kakayahan upang makatulong sa produksyon.
Oh, narinig mo na yung sinabi ni Big Sister.
Oo nga. Oo na, salamat big sister.
Tara na, sumakay na tayo.
Okay, on the way na kami. Bye-bye.
Bye.
Meron nakatulog naman eh.
Ah!
Circle po yan. Hi!
Okay, andito na kami sa circle.
<laughs> Okay, nandito na kami ngayon sa Circle!
<laughs> Game! Circle!
Ano nga ba ulit yung sinabi ni Big Sister?
Yung kahulugan ng paglilingkod.
Ano nga ba ulit yun? Nakalimutan ko.
Ang haba nun eh. Paglilingkod ay binubuo ng mga gawa ng naninilbihan sa kapwa-tao na lang para maikli.
Oo nga, tama. Services yun sa English. Baka hindi mo pa alam, Dan.
Eh, kasi...
Oo nga naman.
Ano ba yan? Discuss na nga natin itong topic natin.
Nangangatipad ko.
Ang topic natin ngayon ay ang pangatlong sektor ng ekonomiya.
Which is the sektor ng paglilingkod.
Talakayin natin ang mga konsepto ng paglilingkod.
Tara na, Lea.
Tara nga.
Ay, nako, Lea.
Hanap tayo upuan.
Ay, babasahan na. May nawawala naman. Ang daming naliligaw na tao sa mundo, no?
Oo nga eh.
Lalo na yung mga taong kailangan mo na dapat basahan mo. Pero wala talaga sila dito. Alam mo yung mga taong kailangan mo na wala dito?
Asan na ba yun?
Ang sakit sa puso, Lea.
<laughs> Oo nga.
My God.
It hurts.
Nasaan na yun?
Kasi ang balita ko yung isa yun eh.
Nawawala. Nasa likod yata. Oh my God. Lea, upuan!
So basa.
Hindi marunong umupo.
Paano ba tamang pag-upo?
Ganito, oh.
Oh, that's wow. Asan yung isa? Ah, sa'yo yung isa! <laughs>
<laughs> Sorry for the technical difficulties, guys. Kasi live to eh. Wow, live. So, eto na.
Live.
Ano ba yung konsepto, Lea?
Wait. Nakalimutan ko. Di ko maalala.
Ba yan, di ka nagbabasa.
Nagbasa ako.
Lagot ka kay sir.
Nagbasa ako.
God.
Ang natatandaan ko lang, kasama sa sektor na to ang karanasan, kasanayan, at kaalamanan.
Yun lang ba?
Alam mo naman.
Di ba meron pa yun?
Madami pa yun pero yun yung main. Kabilang din dito ang kinalaman sa insurance, turismo, pagbabangko, franchising, at iba pa.
Kasama rin ba doon yung public utilities, di ba?
Oo, gaya ng tubig at kuryente. Yun lang mga konsepto.
Yun lang pala. Karanasan, kasanayan, kaalaman, mga paglilingkod na legal at public utilities. Dali lang yan, guys, para sa quiz natin mamaya. Bye!